Good morning mga idol. So mag-update tayo ngayon sa ating tanim na upo. At sa mayroon akong gustong ipaabot sa nagko-comment doon sa aking video, nagtatanong kung ano daw ang gamot sa pangungulot ng dahon mga idol. So dito natin talakayin, dito natin pag-usapan yan mga idol. Nakalimutan ko lang ang nagtatanong kung anong pangalan kasi medyo matagal-tagal na hindi ko na gawa ng content ang kanyang katanungan. So dito natin sasagutin yung tanong mo idol, kung sino ka man, kasi hindi ko po binasa ulit. So diretsuhan na to. So update tayo sa bago nating tanim. Yung luma doon, yung magandang tubo, at saka dito yung bago pa lang namumunga mga idol. So ngayon pa lang to, this coming bukas, yun ang pipitasan namin. Pero hindi pa masyadong marami, kunti pa lang siyempre. Una pa lang napitas mga idol. So let's go na tayo, pag-usapan natin yun ang katanungan. Watch up mga idol, ay isa sa mga sakit ng ating sitaw na ating talakayin ngayon, kung ano ba ang pwedeng i-ano natin, igamot sa pangungulot ng dahon, no? For me, it's my idea na hindi po tayo bihasa sa observation ng mga sakit ng sitaw, pero based to my sa aking kaalaman ay i-share ko sa inyo kung paano. Kasi recap muna tayo dito sa tinatawag na blight. So ang aming ini-spray nito mga idol, kasi nakaraang linggo ganito po nangyari, kasi medyo nadili yung spray namin, tapos ini-sprayan namin yun. Makikita nyo mga idol, may changes na nangyari sa ating sitaw. So para sa nagtatanong sa akin kung ano ang gamot ng pangulot ng dahon, dito mga idol, oh, makikita natin, inobserbaran natin. Ito, tinama ito ng pangungulot, pero yan, medyo tumigil na siya, oh. Dahil po sa ini-spray natin. Kasi kapag pinabayaan natin yan, yung ganyan, lalong liliit yung dahon mga idol. Katulad nito, na yan.
Kaya pag nagsimula yung pangulot ng dahon ng ating sitaw, pag hindi natin na-sprayhan yan ng gamot nito mga idol, ay talagang liliit na liliit yan. Pero kung na-sprayhan natin, makikita naman natin yung parang maliwanag na yung pagkamukha ng ating sitaw, yung dahon. So liwanag siya tingnan, kumbaga cleared siya kung na-sprayan. So makikita natin dito sa baba mga idol, medyo maganda na yung dahon kasi in-sprayan namin sa nakaraan na pag-spray namin. So isa sa mga katanungan na ating sasagutin ngayon mga idol ay yung pangungulot sa dahon, isa lang din ang solusyon noon, no? Ang alam ko na gamot noon mga idol ay isa yung mabisa, ang Agrimec mga idol. Kung sino man yung nagtatanong, nakalimutan ko lang ang pangalan mo, ay shout out sa iyo. So ito po ang kasagutan ng tanong mo. Kung ang dahon ng sitaw mo ay pag nangungulot idol, ay ang gagawin mo ay isprayan mo lang ng Agrimec. So kung medyo malala yung sakit ng sitaw nyo mga idol, halimbawa sobrang pangungulot ng dahon at saka mayroong blight, ay maigi na sprayhan natin sunod-sunod, dalawang beses sunod-sunod bago tayo mag-stop, no? Pero kung makikita nyo na hindi masyadong marami ang sakit, pwede na siya ay pag nag-spray ka ngayon, halimbawa sa sunod na spray mo, ibang klase na pang-spray, at sa pangatlong spray, yun ang i-spray mo, Agrimec pa rin, para po sa ma-prevent. Pero halimbawa mga idol, kung ang sitaw nyo ay malala ang sakit, pag malala ang sakit, ang kailangan mo ay isprayhan mo ng sunod-sunod, dalawang beses. Yun na po mga idol. So ang aming sitaw, makikita mo naman, no? Dati oh, tinamaan talaga. Pero ang bagong dahon, pag malalaman mo to mga idol, pag hindi na prevent yun ang sakit, ito halimbawa tinamaan ito, no? Ang kasunod niyang mga dahon, yung maliliit, pag tinamaan pa rin, ang ibig sabihin nun ay hindi po na prevent ang sakit, yan, no? So na prevent siya kasi inisprayhan namin, no? Alam nyo mga idol, ang prevention sa sakit ng sitaw, napakamahal po. Hindi po basta-basta, no?
So kailangan mo talaga na kapag magsitaw ka na hindi po natama sa panahon yung pagtatanim natin na tuloy-tuloy, kailangan talaga na mayroon tayong gastusin mga idol. Kasi pag hindi natama sa panahon, kailangan na alagaan ang sitaw ng husto. Kasi yung mga sakit ay talagang marami kapag hindi siya on time. Ang ibig sabihin noon ay pag sinasabi natin na hindi on time, yung hindi siya in season, hindi panahon ng pagtatanim. Kasi mayroon talagang panahon na pagtatanim. Pag nagtanim tayo ng hindi panahon ng pagtatanim, ay talagang maalagaan. Katulad nitong sitaw ay masyadong masakitin. Kailangan ay kapag nagtatanim tayo ng tuloy-tuloy, ibig sabihin noon ay hindi tayo naghihintay sa panahon kung kailan gumanda ang panahon. Ang ibig sabihin na kahit maulan man siya, mainit man, oh, maulanin ang panahon, mainit man, tagtuyot man, tag-ulan, tatanim tayo. Doon kasi sa tag-init, masyadong tag-init ay pwedeng magkakaroon ng maraming sakit yung tanim natin. At sa masyado namang tag-ulan, doon din dadami yung sakit. Kaya laging handa tayo sa ating pang-spray. Yan. Yun na po ang kasagutan ng iyong tanong, idol, na nagtatanong ka kung ano ang gamot ng sitaw na nangungulot ng dahon, ay isprayan natin ng Agrimec, idol. Agrimec, no? Sa isang tangke ng 16 liters ng knapsack sprayer natin ay lagyan natin ng isang 25 ml na Agrimec. Yun na po mga idol. So yung sitaw namin dito hindi namin masyadong nalinisan, hindi naagapan kasi marami kaming ginagawa mga idol. Yun oh. Oh. O bukas magpipitas tayo ay mayroon na tayo dito makukuha. Oh. Yung ginawan ko ng ano, ng video dati mga idol na intercrop ko dito sa luma. Ito yung luma mga idol, oh. Luma. Ito yung luma, tapos ito yung bago.
Yan. So medyo magastos talaga mga idol, kasi ganito mga idol ang pag-i-spray nito. Halimbawa ito yung linya ng ating sitaw. Pag maraming sakit yung sitaw mo mga idol ay hindi kabilaan tayo dito sa kabila, sprayan natin dito na side at doon sa kabila, para po na lahat po na dahon ay mabasa talaga ng spray, para po hindi po makatakas yung sakit ng ating sitaw. So kabilaan yung spray natin. So medyo matagal mag-spray, medyo magastos. Kasi bawat ito nga sa amin mga idol ay halos doon sa taas, yung medyo una naming sitaw na pinatasan namin ng ilang beses na, sa isang linya pa lang po ay kulang ang isang 16 liters knapsack sprayer, isang tangke. So kulang sa isang linya pa lang. So medyo magastos. Kasi isang ano din yan ay equivalent sa 100 piso din yan sa Agrimec, mahigit pa. At mayroon pang ibang gamot na nilalagay dyan pang spray. So medyo magastos kung ilang linya yung ano ni linya yung sitaw nyo, medyo matagal, lalo na pag mahaba mga idol. So yan lang po ang i-update natin ngayon mga idol. So salamat sa inyo na patuloy na pagsuporta sa ating channel. Kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pakiclick ang notification bell para updated po kayo kung mayroon tayong i-upload na bagong video. God bless po sa inyo lahat.